Nakakakilig. Pagbubulgar ni Jake Cuenca tungkol sa planong engagement proposal ni Paulo Avelino para kay Kim Chiu. Matagal nang matalik na magkaibigan ang kapwa-aktor na sina Jake Cuenca at Paulo Avelino, kung saan ay malalim ang friendship na nabuo at namamagitan sa kanilang dalawa, kung kaya madaling sabihin na alam nila ang pinakatatagong sikreto ng isa't isa. Ito ang pinag-uusapan ngayon sa buong social media, dahil sa hindi sinasadyang maibulgar ni Jake sa isang eksklusibong panayam ang isa sa mga sekreto ng kanyang kaibigan, kung saan ay isiniwalat nito ang plano ni Paulo para sa aktres at kasintahan na si Kim Chiu. Matatandaan kamakailan lang ng opisyal na inamin nina Kim at Paulo ang kanilang relasyon, na ayon sa kanilang mga avid fans at mga loyal supporters ay hindi na kinailangang aminin pa dahil matagal na nilang alam na totohanan na ang kanilang relasyon, pero iba pa rin talaga kung mismong kina Kim at Paulo manggagaling ang kumpirmasyon. Samantala, sa pagbibigay pahayag at reaksyon nga ni Jake sa kasalukuyang estado ng relasyon nina Kim at Paulo ay kitang-kita ang suporta nito para sa relasyon ng dalawa. Pareho kasing kaibigan ni Jake sina Kim at Paulo kung kaya't botong-boto itong magkatuluyan ang dalawa. Sa katunayan, ayon sa pahayag ni Jake ay napag-usapan na nilang dalawa minsan ni Paulo ang tungkol sa pinaplano nitong engagement proposal para kay Kim, na nagpapahiwatig kung gaano talaga kaseryoso si Paulo Avelino sa relasyon nila ngayon ni Kim Chiu. Ano ang iyong reaksyon sa balitang ito? Mag-comment lang ng iyong opinion, at huwag kalilimutang i-like ang video na ito para manatiling updated sa iba pang mga video. Maraming salamat sa panonood.